Ibig sabihin, wala kang problema ngayon. Ba't ka nagpunta dito para makipag-usap sa akin?
<laughs> Bukod po doon, Kong, kasi kami po ay transport co-op. Sakop po namin pati ang van. So, yun yung isa sa malaking problema.
Yun.
Kasama po sila ang mandato ng national government na from single unit and association, kinansila po yung mga prangkisa and kinakailangan maging kooperatiba. Kami po kooperatiba po kami.
Walang ka-facilitate mo.
Yun ang Opo, naging kooperatiba na po kami.
Kooperatiba kayo, no? Pero ang ginagamit nyo, van.
Van po.
Kinansila na po yung pong kanilang mga single unit na may prangkisa, kinansila na po yung prangkisa para ang prangkisa po ay sa kooperatiba na.
Van po. Kinansela na pala.
Alam mo ang problema, pangkalahatan sa buong Pilipinas. Halimbawa, ito ay jeepney driver operator. Ha? May mga jeepney driver, pag sasabi mo, jeepney driver lang. Pero maraming jeepney drivers nakapagpatapos ng pag-aaral ng mga anak.
Correct po.
Pero dito sa modernization program, hindi nila magagawa yan. Bakit? Isang hamak ka na lang na swelduhan. Kung i-modernize yung ating sasakyan sa iba't ibang mga pamamaraan, depende sa kalagayan, hindi maapektuhan yung pamumuhay ng mga jeepney drivers operators. Kasi kung jeepney driver ka lang, nasuswelduhan ka, kahit magpabale-balentong ka, hindi mo kayang paaralin ang anak mo.
Yes po.
Ang mabigat lang, hindi yan maintindihan ng iba kasi hindi nila alam ang buhay ng mahihirap. Ito malaking problema, BM.
Subang.
Pinupwersa kayo maging kooperatiba.
Maging kooperatiba. So, nagawa na po naman namin, Kong, but the problem is ito. Una, number one, yung ruta po namin. Yung walang available kasi doon sa ruta namin na pwedeng ibigay sa aming prangkisa, except tourist transport. But the problem is yung requirement para sa CPC is dapat meron kaming 10 brand new units.
Ngayon, papasok na naman dyan yung pautang.
Ang problema po kung <laughs> lumapit po kami,
Oh, see? Pag tinignan mo, laging pera na lang ang dulo. Tama ba ako?
opo, kaya lang ang naging problema po namin, din lumapit po kami. Siyempre gusto po namin makakomply.
Sige.
Maglo-loan po kami.
Parang susunod ka. Sige, gusto nyo bago.
Yes po.
10 units minimum.
Bago. Minimum po.
Gusto nyo sumunod.
Ang nangyari po, lumapit po kami sa mga bangko at mga cooperative bank. Una, ang hihingi ng bangko, ilang years na yung kooperatiba mo.
Di disqualified kayo.
Disqualified po. At saka po yung financial status.
Di disqualified kayo.
Disqualified na nagsisimula po kami.
Oh. Problema nyo, yung
Yung kami po ay hindi nakamit doon sa requirements.
requirement. O di wala kang problema.
Bakit? Anong problema mo?
Hindi po kami makakapag-operate.
Ay, nako. Eto ah. Yung problema mo, wag mong problemahin. Why? Hindi kayo qualified sa financial. Yung number of years, hindi kayo qualified. O di wala kayong problema. Sasabihin nyo lang sa LTFRB, LTFRB, <laughs> oh, wala kaming, hindi kami qualified. O di sila ang mag-resolve ng problema nyo.
Meron po kaming franchise, di ba? And we have certain unit with PA and with CPC.
Oh.
Ngayon po, ang problema namin, kami po ang hinuhuling may CPC, may franchise, yung mga kolorum po hindi hinuhuli.
Speaking of colorum, kayo matagal na sa transport. Usapang barkada. Ito yung impormasyon na maaaring sabihin natin totoo o hindi. Naalala ko lang dahil sa sinabi ni kapatid. May mga kolorum hawak ng mga nanunungkulan at ang tinitira yung iba para matakipan yung kolorum nila. Tama, mali?
Yes po.
Oh, tama, mali?
Tama po.
Oh, yan. Yan yung challenge sa kanila. Bago nila hulihin yung mga matitino nating kababayan, tarbahuin, kumbaga sa ano, bago mo pakialaman ang aking bakuran, ayusin mo muna ang bakuran mo.
Yes po, Kong. It happened to me.
Tama?
Hinuli nila ako, lumaban ako sa LTO, hindi po ako nagmulta.
Pero relax ka lang.
Pero yung mga kolorum, bakit po hindi nahuli?
Hayahay.
Yes po.
Ay, siyempre. Eh, alam mo na.
May pahid.
Well, I don't know.
Yes.
I don't want to insinuate something.
Alam mo, kapatid, naintindihan kita kasi hindi ka naman kahapon lang pinanganak eh.
Yes po.
Now, balik tayo. Wala kang problema. Ang may problema dyan, LTFRB.
LTFRB.
Why? Why? Kung ako ang LTFRB, sabi ko, oy, Federation President, kailangan mag-consolidate kayo, kailangan ganito yung brand new units, kailangan minimum 10 units. Sabi mo, yes sir. Punta ka sa bangko. Sabi ng bangko, eto requirements. Ay, Mr. Federation President, di ka qualified. Punta ka sa LTFRB. Wala kang problema.
Gawa nilang paraan yun.
Ang may problema, LTFRB. Kasi yung gusto nila, hindi pwede. O sila ang gumawa ng paraan.
Gawa ng paraan.
Pag kayo pre-nation ng LTFRB, makikipag-meeting tayo sa kanila, sasamahan ko kayo.
Yun. Yun.
Sasabihin ko silang mag-resolve ng problema nyo.
Napakahirap kasi nung kanilang requirements eh.
Huwag mong problemahin yung hindi mo...
Na hindi applicable sa ibang.
Ano ka ba, binata? May asawa?
May pamilya na po.
Ilan ang anak mo?
Dalawa.
Oo, ay mahalin mo yung anak mo, huwag kang ma-stress. Yung problema na hindi mo problema, huwag mong problemahin.
Ganon din ikaw, kapatid.
Siguro po naman yung problema ng kolorum, ang problema talaga ng LTFRB yan, di ba? Pinapahirap po nila sa requirement.
Yan ay problema ng LTFRB at ng LTO.
Yun na nga po.
Ang hirap po ng requirement.
Ang
It will take you 6 months before you can process a CPC.
Putang ina, grabe.
Oh.
Grabe.
At 10 units po.
Ano po ba ang biyahe nyo? Nalabas kayo ng Marinduque?
Marinduque. Manila po.
Marinduque to any point of the Philippines or any point of Luzon.
Of the
Yung po kasing aming cooperative ay sumali sa federation. Ang problema po ng aming cooperative, bagamat kami po ay mayroong prangkisa na tourist transport at sinusunod po namin yung nakapaloob doon, andun pa rin po yung hinuhuli kami. Kami po ay 14 unit lang.
May problema ka, hinuhuli kayo.
Opo.
Iyon po.
Anong basis po?
Yun. Anong grounds? Anong grounds?
Yung po kasing inisyu sa amin na tourist na franchise na provisionary authority, hindi po ino-honored ng LTO dito.
Probationary.
Nag-issue ang LTFRB na provisional authority.
Yes po.
Opo.
Pero, hindi ino-honor ng LTO.
Kahit po yung motion for extension na may resibo, hindi po ino-honored. Sa katunayan po, itong huling-huli, hinuli sa amin nitong nakaraan, yun po ang violation.
Dami na talagang masasamang tao.
Ang nangyayari po ko,
Okay sa LTFRB, sa LTO hindi.
Opo.
Opo.
Sandali ah.
Provisional.
Colorum po. Provisional authority, pag na-expired po, motion for extension.
oo. Pero pag walang decision, kolorum ka.
Pag wala pa pong, pag wala po yung, ayaw po nila kasing i-honor itong extension.
Extension.
Yung, okay.
Nabayad na.
Nabayad na po.
Eh sila din, sa kanila din ang galing yun.
Sa kanila po nang galing. <laughs>
Grabe talaga.
Yung extension ay ano yan?
Talagang ano eh.
Pahirap talaga, pahirap.
Alam mo, pag siseryosohin mo itong mga problema ito, BM, talagang stressful.
Ito po yung tatlong huli po nila sa amin na ganito. Puro ganito po. Na yung akin po ay January 16 pa po. Nag-file na nga po ako ng motion to appeal do sa inihatol nila sa akin.
Ano nga yon yung provisional authority?
Yes.
Opo.
Anong sabi ng LTO? Bakit hindi nila ino-honor?
Ay, yun daw po ang nasa batas eh. Yun po.
Bakit provisional authority?
Yun po yung unang ibinibigay sa amin ng Manila po.
Bakit?
Ilang taon yun? Ilang taon?
Bakit daw?
Yun daw pong decision ay hindi pa nila nagagawa.
Anong decision?
Yung decision po sa franchise namin.
Ilan ang nahuli sa inyo?
Bali, waiver po, tatlo.
Bali lima na po. Yun.
Bali, total, lima po.
Ito pa malaking problema ha. Hinuhuli ka ng LTO at sinasabing kolorom.
Opo.
Yes po.
Naglabas ng pahayag si LTO chief.
Pag nahuli ng kolorom, kahit bayad na ng multa at 200,000 pesos, 200, no?
Opo, 200.
200 po.
Plus yung pong naka-stay doon, babayaran mo pa.
Hindi nila i-release without court order. Ngayon, anong mabigat na problema? Gumagawa kayo ng tama, dinadanas ninyo yan.
Yes. Exactly po.
Pangalawa, walang impounding facilities na maayos ang LTO.
Kawawa sasakyan.
So, yung sasakyan mo, mabababoy doon.
Kanang arawan.
Pangatlo, ang daming pagkukulang ng LTO na hindi na ibibigay sa atin. Pero ang lalakas ng loob nilang gawin yan. Ganito na lang gawin natin.
Pero hindi ano kasi ko, hindi problema kasi.
Nakausap ka na ng
Problema kasi yung mga kolorum, balita ko, may patong sa mga putang ina, kaya pala.
Kuya, habang hindi naayos yan, kung mag-agree kayo sa akin, magpo-provide daw ng lawyer sa inyo, sampa natin ang kaso sa ombudsman.
Yun ang nangyari. Yun ang nangyari. Kaya marami mahuli ko. Yung mga mabigat eh. Bigat ang mga.
Sige po.
Sige po.
Kada huli.
We can pay you everything.
May ano po kami, kompleto po kami nung sa
May...
Wala nang pakiusapan.
CCTV.
Sasamahan ko po sila ko.
Yes.
Yan ang gusto ko kay BM eh.
Yeah.
Kasi,
Yung dalawa sa sasama.
nasa tama, nasa katwiran kayo.
Yung dalawa sasama ko.
Hindi naman tama na parang lumuluhod ka at nagmamakaawa.
Yun po. Pati po yung kahihiyan ko, yung kahihiyan pa
Tama ba? Yes.
Tama yun.
po namin.
Hindi lang kayo ang literal na napiperwisyo, pati pamilya nyo at pati pasahero. Oh.
Correct po, yung pasahero.
Ay po, sorry po. Nasa meeting po pala. Yes, Kong.
Partner,
Kong.
for your information, naka-loudspeaker tayo ha.
Yes, Kong.
May meeting ako with Transport Group dito sa Transport Group leaders and other government official dito sa Marinduque.
Opo, Kong.
Sa ngayon, ang malaking problema nila, walang ini-issue prangkisa sa kanila pa ang LTFRB. Kaya ang ini-issue sa kanila, provisional authority.
Yes, Kong. Opo, Kong.
Ang malaking problema, partner, hindi ino-honor ng LTO personnel or enforcers. Marami na sa kanila ang nahuli.
Marinduque, Kong, 4B.
4B po, Mimaropa.
Sige, Kong.
And by the way, brother, nabanggit ko lang ito dahil sila ang kamiting ko, pero marami na ang dumadaing na naisyuhan ng LTFRB ng provisional authority pero hinuhuli ng LTO enforcers and deputized enforcers ninyo. Paano ba yan?
Marinduque, Kong. Tawagan ko ngayon, Kong, yung 4B. Pero may guideline po kami dyan.
Teka, teka, teka. Hindi, ulitin ko kapatid.
Dapat. Opo.
Nandito, nabanggit ko lang yan kasi sila ang kamiting ko.
Pero hindi sila lang ang dumadanas ng ganito.
Yes, Kong.
Ay, pakisuyo, maglabas kayo ng memorandum order, memo.
Yes, Kong.
Kung ano bang posisyon nyo, bakit magkasalungat yung direksyon ng LTFRB at ng LTO? Kawawa yung mga napiperwisyo nating mga kababayan na naghahanap buhay ng legal.
Yes, Kong.
Pakisuyo, kapatid.
Yes, Kong. Will issue po, Kong. Will issue.
Salamat para magkaroon ng clear cut, please.
Okay, Kong. Okay. Yes, Kong. Yes, Kong.
Oh, maraming salamat. Kailan kaya pwedeng lalabas yung memo?
Maraming salamat po, Kong. Tuesday, Kong.
Salamat.
Okay, Kong.
Okay, mabuhay ka. Bye-bye.
Ang galing.
Okay.
Bilis ni Kong.
Ayos.
Bye-bye.
Ay, admin yung
Bye-bye.
Bye, Kong. Thank you po.
Di ba? Complete name ninyo tsaka contact number, okay?
Sir, picture, sir.
Thank you, sir.
Sir, good afternoon. Sir, sa station. At Operations Division.
Ah, operation. Okay.
Kong, long time no see.
Hoy!
<laughs> Aaron Camilde, sir, Valenzuela.
Lalo kang lumaki ah.
Namiss kita eh.
Anong lakad mo dito mo?
Hindi, nagkausap kami ni
Asek.
Asec Vigor tsaka ni Attorney Gerald. Ikaw, ano problema?
Anong... Walang problema, magugulo lang. Samahan mo ko para lalong mas magulo.
FPD? Kay Greg? Sir, anong ano natin? Sa ano, sa Valenzuela. Ano
Mo, ngayon na eh.
Namiss na kita.
Pamasahe mo ko.
Anong gusto mo masabi?
Alam mo na yan.
Andiyan si Lucy.
Brother, may bitbit akong pansino.
Ayun, hindi mo kailangan yan, sir.
Sigurista ako eh.
Ah, hindi, sir. Okay na, sir.
Baka hindi mo ako pansinin. Sige, may bisita ka pa eh.
Ano na? Oh, coffee ka muna, sir. Tapos tapusin ko, tapos muna tayo kay Asek.
Bago tayo magharap doon, maghingi lang akong clearance sa'yo.
Ano, sir?
Ano sasabihin ko doon sa mga na-impound natin regard yung Yung provisional authority. Good afternoon.
Kamusta ko? Kamusta?
Ano po, mangungulit ako nung request ko sa'yo.
Anong request nyo ko?
Yung ano, yung mga drivers, operators doon sa van na meron silang provisional authority, pero mukhang may konting miscommunication, may mga na-apprehend.
Ah, yes, Kong. Ito na, Kong. Napag-aralan natin yung sinasabi nyo. Tama naman sinasabi nyo. So we are now issuing a memorandum.
So yan na yon.
Ito na, Kong. Address to all our regional directors, law enforcement, traffic adjudication, pati ba deputized agent. Lahat na may provisional authority na hindi pa the deemed extended na, hindi dapat hinuhuli. Kung meron silang pending application for extension, kahit expired na yung provisional authority nila, deemed extended na po yan.
I see. So, lilinawin ko lang, ASEC, no? Kapag meron silang provisional authority or expired yung provisional authority pero may pending application sa LTFRB, okay yon.
Deemed extended, okay yun. Hindi dapat hinuhuli yun.
So, ito pong memo na to na pinirmahan mo, bababayan sa regional directors, sa mga district offices.
Oo. Correct, Kong. Correct, Kong.
So, hindi na sila manghuhuli kapag may provisional authority.
Opo. At saka yung mga nahuli, papakawalan ka agad, yung mga titiket, ida-null and void natin.
Hindi na sila magre-request or magko-contest.
Hindi na eh. Kung mali, bakit pa sila kukontest? Kami na magbabago. Eh, mali naman talaga ko. Tama kayo.
So, mag-issue na lang po kayo ng memo.
Yes, we will get an inventory of all of this and we will issue. Ito na po yung memo natin. Pero doon sa mga ticket, i-release na ho natin yun.
So, wala na silang problema.
Wala nang problema ko. Tama.
Ang gusto ko lang sa'yo, ASEC, pag nakita mo tama ako, hindi ka na kumukontra.
Eh, <laughs> malinaw talaga. Wala na akong magagawa. Eh, gaya nito ko. Malinaw na malinaw naman.
Pati yung ano, ED, kasi bagong appoint ka lang eh.
Yes po.
Yung Fair Traffic Apprehension Act,
Yes po.
medyo nahirapan ako kay ASEC kasi siyempre, i-justify mo. Pero nakita niya, justified naman.
Oo.
And salamat sa support.
Siyempre, lahat naman tayo eventually tatamaan yan. Eh, maganda yung para sa lahat.
Oo. Sa parte ni ASEC, siyempre, LTO yan. Hindi naman pwedeng... Eh, by the way, si ASEC, dating congressman din eh.
Oo. Oh. But Kong, ito tayo.
And the incoming congressman.
Ah!
<laughs>
Pirma ko na to, Kong, ha. Tapos sabi na natin si Kong, hindi, paki-stop na lang. Tapos, para official, lagyan natin na.
Oh, ito po, oh, pinirmahan na ni ASEC Attorney Vigor Mendoza. Alam nyo, mahilig tayo sa ebidensya. At ASEC, ang dami ko ng hiningin pabor sa'yo.
Yeah, maganda. Salamat ko at napaalam nyo sa amin. Nako-correct naman namin yung mga mali namin. Kong, thank you, thank you.
Salamat. Salamat.
Thank you, thank you.
Eto na.
Boss, bigyan natin si Kong.
Pahing kopya.
Yes, Kong. Lalagyan natin ng hologram.
Hindi ka pa nagpamerienda.
Oo nga, pamerienda ka.
Snappy ito.
Oo, pamerienda ka.
Pag hindi kita makontak, ibato ko sa kanya yung issue.